Bukod sa mga ahensya ng pamahalaan, nakahanda ring umagapay sa panahon ng kalamidad ang mga pribadong kumpanya gaya po ng Alagang Kapatid Foundation na una nang namahagi ng tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Opong sa Masbate. Naghahanda na rin ang grupo sa pagtulong sa mga biktima ng lindol sa Cebu. Kaugnay niyan, makakasama natin si Alagang Kapatid Foundation Executive Director Menchie Silvestre. Magandang tanghali sa iyo, Ka Menchie.
Magandang tanghali sa iyo, Cheryl.
Ano-anong lugar na sa Masbate ang naabutan natin ng tulong sa Alagang Kapatid Foundation?
Cheryl, if I will rewind a little, ano, nagsimula talaga yung ating relief operations noon pa lamang Bagyong Mirasol, sinundan ng Bagyong Nando, at ito na nga yung Bagyong Opong. Uh, sa, mas, sa mga naunang bagyo na serve natin ang mga lalawigan ng Cagayan, gayon din ang Aurora. Ito ngayon ay nasa Masbate ang ating team at nakaka, napuntahan na natin ang mga bayan ng Palanas, Dimasalang, ang uh, Placer at ang Mobo ay isa-serve today. Uh, ang Masbate City ay na-serve kaninang umaga kasama of course ang ating mga partners mula sa uh, Smart Communications. Yeng, uh, susundan pa natin ito ng mga bayan ng San Fernando. Again, yung nabanggit ko kanina ang Placer, Mobo at iba pa. Mula rito, uh, Cheryl, ay simultaneous na natin gagawin sapagkat sa araw na ito, not, hindi lamang ang Alagang Kapatid Foundation, kundi ang buong Tulong Kapatid Group ay naghahanda na magpadala ng ating mga uh, goods, ang ating tulong uh, sa pamamagitan ng Philippine Navy, meron din sa pamamagitan ng mga commercial airlines, gayon din through our C one thirty ay magpapadala na rin po tayo ng tulong sa Cebu. Kasama na dyan ang tulong mula sa Alagang Kapatid Foundation. At uh, inaasahan natin, hindi natin bibitawan itong mga lalawigan na naapektuhan ng mga naunang bagyo at ito pa, karagdagan pa itong naapektuhan ng Bagyong Paolo. Hindi natin iiwanan yan, Cheryl. Simultaneous natin, sisikapin nating marating yung mga probinsyang yan one by one.
Mm-hmm. Uh, so Menchie, um, sa ating mga kababayan na nais tumulong, paano ba?
Cheryl, uh, ang pinakalambing talaga natin, ang pinakamadali is really cash.
Cash. Mm-hmm.
So we will have the opportunity na mag, mag, uh, mag-purchase na tayo on-site, lalo na uh, ang, ang logistics na dalhin ang donasyon mula dito sa Metro Manila, sa Quezon City kung nasaan ang ating warehouse, bringing it all the way to Masbate, to the islands, to Cebu. That in itself talagang logistical nightmare na rin na, Cheryl. Pero ganun pa man, yung nakikita ninyong mga relief goods dito sa ating likuran, ito ay mamumove out na rin very, very soon.
Mm-hmm.
Uh, another truck arrived today, pero ito ay palabas na rin, babalik ulit at mag-field uli ito. And again, meron tayong sinisikap na ipadala through the Philippine Navy, meron tayong sinisikap na ipadala through another airline. So again, mag-move out ito. And from there, hopefully, some of our donors, Cheryl, you know very well, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, for example, will purchase locally in uh, Cebu para yung ating team naman doon kukunin na lamang sa kanilang mga simbahan.
Gayon din ang gagawin ng ibang mga partners po natin, A S A Philippines, P L D T Smart Foundation, Metro Pacific, and, and the entire M V P Group. Unti-unti natin minumove out from our warehouses, going directly to the areas where it is, uh, they are more most affected, Cheryl.
Mhm. At bilang ah, bahagi natin ang ah, M V P Group of Companies, alam mo, Ka Menchi, I'm sure na mo-monitor ng ah, ah, M V P Group na isa sa idinadaing talaga yung malinis na ah, tubig.
Cheryl, ang uh, liban sa bottled water na nakita na natin, bahagi tayo ng nag-ship out ng bottled water mula sa Maynilad, ay ngayong umaga lamang uh, yung kanilang M T B o yung kanilang mobile treatment plant ay inaaral na kung paano ito maipadala sa Cebu. Um, maaaring, uh, I think, ang negotiation sa araw na ito ay maikarga doon rin sa Philippine Navy vessel na magmumula sa Cavite para nga ito ay madala uh, diretso sa Cebu. Kung mas mapapaaga yung C one thirty na, na nakikita ko, merong negotiations for this, Cheryl. So again, um, tuloy-tuloy lamang itong efforts ng M V P Group, libreng tawag, libreng charging, solar lamps mula sa Meralco are also moving to these areas, Cheryl.
Mhm. Again, Ka Menchi, anyayahan po natin or kumatok tayo sa mga puso ng ating mga listeners and viewers for their donations.
Cheryl, meron talagang dahilan kung meron kung bakit ang iba sa atin ay hindi naapektuhan nitong sunod-sunod na kalamidad nito. So kung tayo po ay nasa posisyon na medyo tayo ay na-spare at meron tayong pwedeng ibahagi sa ating mga kapatid, please, our uh, bank accounts are being uh, flashed. Ito po, uh, Bank, uh, B D O, Metro Bank, andyan din po ang ating B P I.
Yes.
Of course, yung pinadaling pamamaraan, Cheryl, andyan naka-flash yung ating Q R code. Any amount, Cheryl, alam mo yon, any amount ay laking tulong at laking pag-asa ang hinahatid po nito sa ating mga kapatid. Nagpapasalamat na po kami doon sa mga anonymously ay nag, uh, nag, uh, scan ng Q R code at nagpapadala na ng kanilang mga donasyon.
Mhm.
Luzon, Visayas, Mindanao ay nakakatanggap na tayo pati sa ibang bansa, Cheryl. Kaya we really welcome your help and amount will do. Malaking tulong po ito para sa isang pamilyang bumabangon.
Maraming salamat, Alagang Kapatid Foundation Executive Director Menchi Silvestre.